Hanggang sa natapos na nga siya. Inayos ko ang kanyang short at bumalik sa tabi niya. Alam kong nagkukunwari lang siyang tulog noon. Pero ako, hanggang umaga, hindi pa rin makatulog. Sa kakaisip sa nangyari sa amin kagabi, napapangiti ako habang iniisip ang mga nangyari sa amin ni Ramon. Bigla akong natigilan sa pag-iisip. Paano bukas paggising namin? Anong reaksyon ang ipapakita ko sa kanya? Mahihiya ba ako? Matatakot? Sari-sari ang pumapasok sa utak ko. Bahala na, ang sabi ko sa sarili ko. Kinabukasan, paggising ko, wala na siya sa tabi ko. Nakatulugan ko na rin kasi sa sobrang pag-isip. Bumangon ako pasado alas sais trenta na. Inayos ko ang higaan namin, pinag-inuman, at sinara ang kanilang bahay. Hindi naman kasi nila iyon nilalak dahil nasa tent ang mga mahalagang gamit nila. Pagdating ko sa bahay, nag-almusal ako bago ako magwalis-walis. Nakita ko ang mama niya. Nakangiti siya. Sa bagay, lagi naman siya nakangiti sa akin. Tinanong ko siya kung nasan si Ramon. Sabi naman ng mama niya, nasa higaan pa raw. Natulog ulit pagdating. Hindi ko alam, basta hindi ko maipaliwanag. Mailang ba ako? Iiwas? Basta, hindi ko alam. Tanghali na nang bumangon siya. Kumain siya at tumungaw sa labas ng bintana. Hindi ko siya matitigan. Nahihiya ako. Nandoon kasi ako sa kanila. Tinutulungan ng nanay niya sa paggawa ng swelas. Bigla siyang nagsalita. "Ben, paabot ng tubig," ang sabi niya. Bigla akong nataranta. Kumuha ako ng baso at naglagay ng tubig. Sabay abot sa kanya.
Pagkatapos ay ngumiti lang siya. Halata niya ata ang pagiging matarantahin ko. Pero gumaan ang loob ko nang makita kong nakangiti siya na parang walang nangyari. Akala ko galit siya sa akin o iwasan niya ako. Pero hindi. Doon na nagsimula ang malalim naming ugnayan. Isang hapon, mga five forty p m yun. Niyaya niya ako sa lumang bahay nila. May kukunin daw kami. Sige, sasamahan kita, ang sabi ko. Pagdating namin doon, madilim. Pumasok siya at tinawag ako. Nakahiga siya sa katre at pinaupo niya ako sa tabi. Kinuha niya ang kamay ko at pinatong sa harapan niya. Hindi na ako nagpaligoy-ligoy pa. Agad kong dinamdam ang galit na galit niyang harapan. Ginawa ko lahat ng magagawa ko para masiyahan siya. Sa totoo lang, hindi ko pa natry ang ganoong bagay. Unang karanasan ko rin yun sa kanya. Habang kumakain ako sa kanyang junjun, kita ko sa mukha niya ang sarap na nararamdaman. Kaya lalo kong pinagbuti ang ginagawa ko. Pagkatapos nun, parang wala lang. Wala naman kaming napag-usapan. Basta ang sabi niya, kumuha ako ng upuan at tig-isa kami para dalhin sa tent. Simula nun, paminsan-minsan, kapag may pagkakataon, may nangyayari sa amin ni Ramon. Pero never niya akong pinasok sa likod. Hindi ko alam. At saka ayaw ko rin. Parang hindi ko rin kasi kaya.
Lumipas ang isang taon, gawa na yung temporary shelter na aming lilipatan. Kanya-kanya kami ng hakot ng gamit papunta sa site. Medyo malayo-layo din kasi yun. Malapit na kasing magpasukan kaya kailangan na namin umalis doon. Doon nag-iba ang ugnayan namin ni Ramon. Okay naman kami. Wala nga lang label kung ano talaga kami. Hindi naman kami nag-uusap sa mga nangyari sa amin. Alam ko, init lang ng katawan yun para sa kanya. Pero para sa akin, nahulog na ang loob ko sa kanya. Hindi ko naman ibibigay yung gusto niya kung hindi ko siya gusto. Nagtrabaho siya sa isang gasolinahan malapit sa school namin. Noong una, okay pa naman kami. Pero nang minsan isama ko siya sa school, noong pwedeng magdala ng civilians, ipinakilala ko siya sa kaklase kong si Rose. Maganda si Rose, matalino, at close din kami. Alam ko nagseselos ako noon nung nag-shake hands sila. Parang ayaw na nilang magbitiw. Binasag ko na lang ang eksena at nag-aya ako sa kantin para magmerienda kaming kasama si Rose. Nagpalitan sila ng number at nagti-text-text. Uso pa noon ang mga Nokia. May cellphone na rin ako noon. Binili ng papa ko. Selos na selos ako sa klase ko. Hanggang sa nabalitaan ko na lang na galit si Ramon sa akin. Nagtanong kasi ako na nagtanong kung ano na ba yung status nila ng kaklase ko. Galit siya dahil nagsabi raw ata si Rose sa kanya na sinabi ko raw na may iba siyang katext. Nalaman ko na lang na break na din sila. Hindi na ako pinapansin o iniimikan. Parang walang pinagsamahan. Hindi ko rin kasi siya nakikita dahil sa Sa lumang bahay na nila sila tumira. Malayo raw kasi sa syudad ang temporary shelter na tinitirhan namin. Kaya hindi na kami masyadong nagkikita. Isang gabi, nalaman ko na dumadalaw siya sa bahay nila dito sa shelter. Nagulat ako nang madaanan ko siya sa may pintuan nila na lasing. Nakabike lang siya papunta sa shelter. Kaya ang sabi ko, huwag na siyang umuwi dahil delikado. Pinakain ko muna siya at hinanda yung kanyang tulugan. Sabi niya, samahan ko raw siya. Sino ba naman ako para tumanggi? Kaya pumayag ako. At doon, may nangyari ulit sa amin. Hinayaan ko na siyang pasukin ako. Binigay ko na sa kanya ang buo kong pagkatao. Natulog ako sa kanyang dibdib. Hinahaplos ko ang buong katawan niya na parang minememorya ang bawat sulok nito. Akala ko tuloy-tuloy na ang ligaya na namamagitan sa amin ni Ramon. Yun pala ang huli naming gabing magkasama. Kinabukasan, paggising niya, nag-usap kami. Nagpaalam siya na pupunta na raw siya ng Maynila para magtrabaho kasama ang ate niya. Nagpasalamat lang siya sa akin. Salamat daw sa pagkakaibigan. At kung ano-ano pang trip. Naiyak ako, Kuya Allen. Akala ko, magiging masaya na ako sa piling ng mahal ko. Kuya Allen, mahal ko na siya. Pero pinipigilan ko na sabihin sa kanya yon. Sabi ko na lang, mag-ingat ka dun at huwag pababayaan ang sarili. Yun na pala ang huling beses na madarama ko ang init ng apoy ng kanyang sinindihan sa aking pagkatao.
Sa ngayon, Kuya Allen, patuloy ako sa buhay nang wala siya sa sistema ko. Natapos ako ng fourth year at naghanap ng trabaho. Hindi ko na alam kung ano nangyari sa buhay ni Ramon. Sabi ng kapatid niya, may jowa na raw na taga Maynila. May anak sa una ang jowa niya at balak magbakasyon sa kanila. Nang nalaman ko yun, may kaunting kirot pa rin akong naramdaman. Pero hindi na gaanong masakit kumpara sa dati. Sa ngayon, Kuya Allen, hindi ko alam kung, kung ano ang mararamdaman ko pag-uwi niya. Hindi ko alam kung ano ang magiging reaction ko pag nakita ko siya at ang kanyang jowa. Bahala na. Ang totoo, hindi naman talaga mawawala ang mga nangyari sa nakaraan. Parte yun ng bukas. Pero ang mas mahalaga ay ang ngayon. Masaya naman ako sa trabaho ko. Isang production worker, maraming kaibigan, maraming ganap sa buhay. Tungkol naman sa sex life ko, okay lang din. May mga nakaka-meet up din kahit papaano, pero walang label. At safe naman kasi kilala ko rin naman sila. Ayaw ko muna kasing magseryoso sa isang relasyon. Sa ngayon, enjoy muna ng buhay. Nakakatulong kahit papaano sa pamilya. Masaya kahit single. Pero alam ko, darating din ang tamang tao para sa akin. Hindi man ngayon, bukas, o kahit anong panahon, darating naman siya. Hanggang dito na lang po, Kuya Allen. Maraming salamat.